Ayun mga kapatid, magandang magandang araw sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Yun, panibagong vlog na naman po ulit tayo. At panibagong pag-asa. Yan, good morning, good morning. Araw po ngayon ng linggo. Yan. Ayun mga kapatid, ito nga pala si Commander, ayun, bagong gising din. Galing.
Hindi pa nakakasuklay. Hi po, gandang umaga.
<laughs>
Hindi pa nakakasuklay.
Ay, eh, medyo may ubo-ubo. Yan mga kapatid, may aaminin po ako sa inyo sa team ko sa Bahay Kulitan. Ayun, alam ko po, hinihintay po niyo yung paglutang ng bangka ko. Hindi muna matutuloy. Pero ako, mga kapatid, ayoko maging plastic, ayoko maging ano sa inyo, maging gusto ko talaga tunay, tunay, tunay talaga ako. Kasi ayoko magsinungaling talaga kasi sasabihin ko talaga, hindi talaga nagsisinungaling. Kasi nahiya rin ako sa tumulong sa akin sa makina. Kasi alam naman po ninyo, tinulungan ako ni Master Worm, ni Mr. Romantico. Si Mr. Romantico po, tinulungan ako bumili ng karburador para mapatugal at talaga ang makina ko. Tapos po si Master Worm naman po yung tumulong sa makina rin na paayos. Siyempre sa katandaan ng mga makina, ano, parang hirap, hirap talaga. Ano siya, naandar siya, kaya lang, katagalan, pag tinigil mo, talagang ano, talagang naandar, kaya lang, ang tagal ulit paandarin. Ngayon, kaya ngayon ko lang po sinabi sa inyo to kasi ano, pinipilit ko talaga maayos. Kasi once na naayos na talaga, talaga lulutang ko na yung bangka. Kaya lang, sa tingin ko parang bigo ako. Kaya sa tumulong po sa akin, pasensya na po. Baka siguro matatagalan pang gamitin ang bangka ko. Kaya kasi taga makina talaga kailangan ko. Kasi pero kung maayos itong aking makina, kasi marami na akong pinagtingin ng makina ko talaga ano eh. Kasi ang karburador niya ibang klase. Hindi tulad nung dati. Kasi yung makina ko niya, yung karburador ko niya, yung luma, yung sinaunang makina, sinaunang karburador, ay hindi katulad ng ngayon. Kasi ibang ibang karburador talaga yung ano, yung nabili ko. Pero original din siya. Parehas din sila, kaya lang iba. Kasi yung loob niya, saka yung loob ng sinauna, may tinatawag na ano, ba't may sa loob niya may iba. Iba talaga kaya kasi ibang klase na pong gawa lang karburador na to, hindi tulad nung araw. Ngayon po, nangyayari po sa ano, sa makina ko, naandar siya, okay naman. Ngayon po, sa katagalan, pag pinatay ko siya, ayaw na ulit umandar. Naandar siya pagkatagal, ay hindi po pwedeng gayon. Kailangan talaga, pag umandar po siya, kailangan, pag pinatay mo siya, andar siya ulit.
Hindi ko mangyari yun, kaya hingi po ko ng pasensya sa tumulong at sa mga nag-aabang na dapat eh nakalutang ng bangka ko. Yan. Ito si Commander, hirap na hirap nga po eh. Oh. Hirap na hirap nga po si Commander. Talagang nag-iisip nga rin kung ano-ano, kung ano maganda sa makina ko. Kaya napagkasundo namin ni Commander, kaysa naman na mabulok ng bangka ko, hanap ko lang ng buyer. Kung sino may bibili, hanap ko lang siya ng buyer. Kaysa mabulok, masira, di ba po, magtsatsaga na lang ulit ako sa pagtitinda ng naglalakad. Sa malayo naman, malayong beach naman, ganun ulit po. Total, di na rin ako takot na pumunta sa ibang beach dahil may lisensya naman po ako. Kasi dati nung araw, talagang naglalakaw ako dyan lang po sa baybay, hindi ako makalayo kasi wala akong lisensya. Ang ngayon, pwede na po ako lumayo gamit ang tricycle ko kasi may lisensya na po ako. Pwede ko po siya gamitin sa pagtitinda sa mga beach gamit yung tricycle. Ngayon, talaga maraming maraming salamat po talaga sa tumulong sa bangka ko, sa makina. Kay Master World tsaka kay Mr. Romantico. Kasi si Mr. Romantico po ay ayaw pong magpakilala. Yan, kaya maraming maraming salamat din po. Pero papakita ko lang po sa inyo yung makina ko, nandiyan pa po, saka yung bangka ko po, nandiyan pa po. Talagang nagpapatuloy po sila. Yung bangka ko, preparado na talaga, okay na po talaga. Hindi ko lang magamit, gawa ng makina ay tumuga ng ayos. Yan. Kaya nagbabalak kami ng mag-asawa lang, pagbili na lang po yung bangka para hindi, kasi sayang hindi ko masisira lang sa stock eh. Kung may stock lang, masayang. Kaya mas maganda mapakinabangan na lang namin kaysa mabulok po, di ba po? Yan. Tapos po ano pa, talagang wala lang ako kasi masabi. Kasi talagang nasabi ko na po talaga lahat yung tungkol sa makina ko. Wala po masabi. Ay, tapos tingnan po natin yung ano ko, yung kalabordo, yung ano, yung makina, nandito pa po siya. Kaya mga kabatot, ito po yung makina ko. Kaya baltabulot po yan. Yan. Yan mga kabatot, baltabulot po yan. Ito po yung karburador bago. Yan. Ay, meron ng ano. Bago po yung karburador, oh. Kaya po natin.
Yan. Yan. Bago pong karburador niya, kaya lang talagang magtataka ka kung ba't ayaw tumuga ng ayos. Kasi balak ko talaga dyan, kung tutuga siya ng ayos, pipinturahan ko to. Kaya lang problema, talagang ayaw tumuga ng ayos eh. Umaandar siya, pero katagalan, pag pinatay mo, ang tagal bago umandar. Hindi po pwede po ganun ngayon, lalo pag yung malakas, tsaka yung may alon din sa tabi. Pag namatayan ako, hindi na kagad aandar. Ewan ko bakit. Kasi pinatingin ko na rin po sa ano to, sa manggagawal sa San Diego. Yan. Tsaka itong makina pong ito, ano to, mag 19 taon na, mag ano na to, yung ngayon, malapit na siya mag 20. 20 years na, talaga napakatanda na. Tapos mga kabatos, punta natin ang bangka ko. Okay na po itong bangka ko eh. Nalagyan ko ng bagong katig kasi talagang gustong gusto ko lang talaga magtinda. Kaya lang ang problema, hindi natin magamit talaga. Kaya kung sino may bibili, pagbibili ko na para hindi po mabulok. Yun mga kabatot, oh. Ito, kita po niya, talagang poging-pogi na, oh. Yan. Ito mga kabatot, oh, ito yung bagong katig, wala na yung bulok. Bago po ito. Oh, wala nang bulok, oh. Tapos sa kabila. Talagang itong bangka ko, talagang maganda pa po ito. Itong katig, okay pa po ito. Yan. Ganda pa talaga yan, sayang. Ako'y nanghihinayang po dito, pero kaysa ma-stock siya mabulok, hindi magamit, sayang lang, di ba? Kaya nagbabalak na ako ibenta. Ito po, han. Dito po ilagay ng makina. Wala pang makina kasi nga talagang may diferensya pa. May mga sahig na po siya. Eh, ang dumi. Yan. Tayo makikita po nyo, ang ganda na talaga ng dagat. Ang ganda ng dagat, oh. Ako makita nyo, ang ganda naman bangka ko. Sa alaga ko eh. Kaya lang problema talaga yung makina. Yan, makikita po nyo ay napakaganda na ng dagat. Talagang pwede na magtinda. Yan. Ito mga ano to, ito mga basurang to, iniutay-utay na ito. Yan, kasi sa papunta doon, ano na eh, malinis na. Ito sinusunog na, iniutay-utay na yan. Yan. Kaya dito wala pa masyadong bisita kasi medyo madumi pa po ito. Pero pagdating po doon sa kabilang ano, kabilang beach saka dito, malinis na ho yan.
Yan mga boss, kung makikita po ninyo, talaga napakaganda ng dagat. Malinis na. Pwede na maligo. Kalmang kalma na po mga kabatots. May mga nalaot na. Kaya kahapon may lumaot, walang huli. Kaya yung mga bangka ngayon dito, nandito, walang lumaot ngayon. Pahinga sila. Yan. May lumaot man dito, yun, tatlong tao, tatlong bangka na lumaot. Ito isa dito, tsaka yun, mga tatlong tao, tatlong bangka na lumaot ngayon. Yung araw na to. <coughs> Kalma-kalma na. Tama ko sa balik tayo sa amin. Yun mga boss, dito lang po ako sa bahay. Yun, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat sa inyong pang-unawa. Bahay Kulitan, maraming maraming, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Yan. Hanggang dito lang po. Bye-bye!
Yeah.